Pag-usapan natin ngayon, ito po, no, ah, ito pong ah, Senate ay talagang hindi na po nag-convene, no, bilang ah, impeachment court. Medyo may delay lang ng konti pero alam na po natin yung resulta niyan. Wala pong numero. Ah, halos ako, ang tansya ko, apat na lang yung senador na tututol dito sa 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 Supreme Court ruling, no. Talagang ano po to, ah, maganda po to na maipakita po sa mamamayan na sumusunod yung mga senador. Pero may expose din po kung anong uri ng mga tao o mga senador itong mga tatanggi, no? Dito po. Ah, may mga sinabi po diyan si si ah, Zubiri tungkol po sa mga ayaw sumunod sa Supreme Court.
Pero bago tayo magpatuloy mga kachika, kung bago ka pa sa channel na to, ay dapat lang na mag-subscribe ka na at pakiclick na din ang notification bell para mas maging updated ka pa lalo sa lahat pa ng nangyayari sa ating bansang Pilipinas. Subscribe na! At yun na nga mga kachika.
Ah, pagpipilit na lang po yan ng mga iilang senador na kinakailangan pa. Dapat nga tinapos na nila. Ang buong akala ko nga ngayon na nila idedeklara na susunod yung Senado. Anyways, nakaporma na po yan. Siguro naman na hindi na po maitatanggi na ah, marami na pong senador ang nagpahayag, no? Maski po nasa miyembro po ng minority ay nagpahayag na po na ah, sila po ay ah, susunod. Wala tayong magagawa kundi sumunod sa Korte Suprema. Yan po talaga, no? Rule of law po tayo. Dito po talaga tayo. Di, di, dinidistinguish po natin ito pong ah, mga dilawan, no? Grabe po talaga itong mga to. Ang mga dilawan po, walang rule of law sa kanila eh. Ah, yan po yung problema pag nakabalik po. O, ilan pa lang po na panalo nila? Dalawang senador. Tapos ah, tatlo, pang-apat, pang-apat si De Lima, halos apat na congressman pa lang ang ah, naipanalo ng mga dilawan, pero feeling po nila sila na dapat masunod eh, no? Ibang uri talaga na nila lang tong mga <laughs> tong mga dilawan na to eh. Wala po sa hinagap nila yung Supreme Court, Supreme Court. Susuportahan nila yung korte pagpabor sa kanila, no? Pero yung ah, yung hindi po pabor sa kagustuhan nila, eh tama si Escudero eh. Yung mga nagsusulong naman na ituloy ng ah, Senado yung yung impeachment trial ay mga anti-Duterte po. Di po ba? Very obvious naman na sila ay anti-Duterte. Kaya po nila gustong mapush to. Ano po gagawin nyo sa ano? I-defy ninyo? Gusto nyo i-defy yung Supreme Court? Wala na pong mangyayari sa bansa natin. Magkakagulo na po kasi ay, kung, kung masusunod po na yung Senado susunod dito sa mga dilawan, ay hinahatak po tayo ng mga to sa kaguluhan eh. Kami po, sa totoo lang, kritiko tayo, no? Ayaw natin yung maraming ginagawa ni Marcos, pero hindi po tayo para ibagsak ang gobyerno. Hindi po tayo para, ha, para po yung gobyerno ay ah, ah, wala yung magkaroon na ng pagpapalit. Oh, ang ang point lang po natin bilang oposisyon, kaya po trabaho natin na na maging anong tawag doon, tagapagbantay.
Oh, mamaya na ano yan, okay lang yan. Mamaya uh, manood na sila. <laughs> Baka mamaya lumabas na yan dito at manood na sa amin doon sa Birada eh. Mamaya nyo yan, pagpatapos na tayo, i-promote ulit. Okay. So, ngayon po, dapat tapos na yan kasi nagdeklara na po si Chiz Escudero na hindi po sila magkukonvene. Yan po yung sinasabi natin, no? Ah, tama po na hindi nagmamadali. Kung nagmadali po yung uh, Senado, yung gustong mangyari nitong mga dilawan na uh, simulan na yung paglilitis, paano po? Eh may nakabinbin po sa Supreme Court na petisyon si V P Sara. Ano po mangyayari halimbawa kung nag, nag, na ang Senado po ay kasalukuyan naglilitis, tapos yung Supreme Court nagdeklara sila na illegal o unconstitutional? O di po ba? Malaking gulo. Ano ang susundin? Ano ang susundin ng A F P at mga pulis? Kasi po may contempt power yung, uh, yung Supreme Court eh. Pag sinabi niyang unconstitutional at tinuloy pa rin ng Senado, kaya lang, kung naglilitis na po yung Senado, putya, hindi naman po sila susunod sa Supreme Court kasi umiiral na, ay naglilitis na sila eh. Kaya maganda po yung ginawa ni Escudero, bagamat alam natin na yung pagkatig niya ay panliligaw sa mga Duterte, pro-Duterte, di ba? Wala tayong magagawa eh. Ganyan ang kasarapan ng may numero ka. Ganyan ang kasarapan na may tao ka. Ah, nililigawan ka. Hindi katulad ng pronouncement ni ni napunan niyo po. Oh, binigay na po yung mga committee chairmanship. Chairmanship. Congratulations po sa ating uh, senador na si Senator Marcoleta at sa lahat po ng mga senador natin na uh, Duterte senators. O, kanya-kanya po silang chairman. Magtataka kayo, bakit yung mga minority walang chairmanship? Ganun po talaga dapat. <laughs> Ganun po talaga dapat. Pagka minority ka, wala kang chairmanship. Pero lagi kang miyembro sa bawat committee. Yan yung mali nila kay, kay ano eh, natutunan na nila yan kay uh, Risa Hontiveros, nasa minority, pero binigyan nila ng committee chairmanship. Kaya anytime nakakapag, nakakapag uh, imbestiga si Hontiveros. Eh kung may utak-utak pa nga si Hontiveros, eh, pwede niyang talagang, kung totoo po siya, no? Kung totoo po yung pagiging oposisyon niya, pinangatawanan niya, inop, nag, nag-oppose siya kaya kay President Marcos, eh pwede po talaga niyang uh, litis, mag, uh, mag ano tawag doon? Mag-imbestiga na mag-imbestiga laban kay Marcos. O yun po yun, kaya po dangerous po na bigyan nyo ng committee chairmanship yung mga oposisyon o yung mga hindi kabilang sa majority. Oh. Isa pa, nais ko lang sagutin yun, bakit naghiwa-hiwalay pa sila, tatatlo na lang, naghiwa-hiwalay pa. Eh wala naman pong ino-offer si Risa Hontiveros sa kanila eh. Ang ino-offer lang sa dalawa, eh magiging independent tayo, hindi nga sasama eh. Magiging third force pa sila.
So, sa tingin ng dalawa, ayaw ka naming leader, <laughs> Risa Hontiveros. <laughs> Okay, balikan po natin, o balik na po tayo. Ito po, dinelay pa ni Tito Sotto, nag-request pa siya na August six, dapat ngayon eh. Pinagbigyan pa siya. Ang katwiran kasi, kasi hindi pa raw nababasa ng mga senador. O hindi pa napag-aaralan yung, yung uh, uh, pasya ng Korte Suprema. Ito lang po ang tanong ko sa inyo mga senador. ninety-seven pages lang po yan eh. Ilang araw na po ang nakalipas. Alam niyo po ba yung mga batas na ginagawa dyan kung ilang-ilang page? Napakaraming mga page. Tapos ngayon yung ninety-seven page na wala pa naman kayo, wala pa naman kayong pinag-aaralan, wala pa naman kayong uh, pinag-uusapang mga batas. Galing po kayo sa mahabang recess. Hindi niyo pa po nabasa? Hindi niyo pa po napag-aralan? O, yun po ang question ko. Sa mga humirit pa na sa August six na. Pinagmamalaki pa ni Sotto eh. August six na kami. Sa August six na namin tatalakayin yan kung susundin namin yung, sina- yung Supreme Court. Ibig nyo sabihin, inaamin ninyo na hindi nyo pa napag-aaralan? Ako, ang tansya ko dyan, ganito po yung humiling. Kasi pwede na ngayon pagpasya nila eh. Susunod ba tayo sa Supreme Court o may iba tayong gustong gawin? Wala po kayong pagpipilian kundi sumunod sa Supreme Court. Kasi pag hindi po kayo sumunod sa Supreme Court, kayong Senado, at tinuloy nyo yan, magkakaroon po tayo talaga ng crisis, constitutional crisis. Paano ba yun ba yung constitutional crisis? Simple lang po yan. Pag nag-convene sila as uh, impeachment court, iko-contempt sila ng, ng uh, Supreme Court dahil hindi kayo sumusunod. Sabi ng unconstitutional eh. Tapos hindi kayo susunod. Pag pinakontempt kayo, pwede kayong ipakulong. <laughs> Sino susundin ng mga pulis at A F P? Huwag naman ganun. <laughs> Kayo naman, no? <laughs> Yeah, hindi po, pangit pong attitude yan na pag may kapalpakan, i-abolish na kagad. Eh sino pa magche-check sa Pangulo kung wala ng Kongreso? Check and balance po yan eh. Eh di lahat na ngayon ang gusto ng Pangulo. <laughs> Di ba? Ah, magiging diktador na. Anyways, palpak yung hirit ni Tito Sotto na yan. No? Ah, ako dalawa yan eh. It's either totoo yun na hindi pa napag-aaralan ng ibang senador. Imposible namang hindi nyo pag-aralan. Kung gusto nyo talagang pag-aralan o gusto nyo lang sumunod sa Supreme Court, simple lang naman po eh. Ano ba yung pag-aaral na gusto nyo pa? Hahanapan nyo pa ng paraan para hindi sundin yung Supreme Court? Sino ba yung mga legal luminaries na tagapayo mo, Tito Sotto? Si Gadon? May tanong si S S U. Si Attorney Google ba yan? <laughs> Si Attorney Dan Google Fernandez ba yan? <clears throat> Okay.
Kaya po yan, simple lang po mga kapatid, no? Kayo sa Senado, wala po kayong ibang choice kundi sumunod sa Supreme Court. Hindi naman po kayo pinasusunod dahil under nila kayo eh. Usapin po ng batas. Pag usapin po ng batas, ang interpretasyon po, hindi po ang interpretasyon ninyo. Hindi po interpretasyon ng mga senador na hindi naman maalam sa batas. Pag-usapin po ng saligang batas, no? Ang final arbiter po dyan, yung Supreme Court. Kahit itanong nyo pa kay Badong. <laughs> Kung ayaw nyo maniwala, itanong nyo pa kay Badong. Hoy, meron na uh, kapapasok lang, ha? Nasaan na ba yun? Eh, meron pong uh, magaganap na sampahan na ng reklamo. Ha? Ah, sasampahan po ng reklamo itong si... Naku, nakalimutan ko yung sasampahan nila ng reklamo. Ah. Mamaya, maalala ko. Yung isa po si Heydarian eh. Indirect contempt, no? Sasampahan po ng reklamo sa Supreme Court sa Lunes. Nasaan na ba yun? Kaya baka sana makasama tayo dyan. Wala, hindi ko pala na ano, nabura ko. <laughs> Will file ah indirect complaint. Contempt, contempt pala. Contempt. Wala eh. Sino ba yung attorney ng ano, ng... O, mamaya na. Bago matapos to, makikita natin yan. Okay. Paki-search lang po. Marami pala tayong mga researcher dito. No? Sa S M N I lumabas eh. Hindi ko na lang makita ngayon eh. S M N I. Ah, maraming salamat, Astrid Elia. Mukhang uh, nangangamoy ano na. <laughs> Mukhang uh, alam na. <laughs>
At yun na nga mga kachika, kung nagustuhan mo ang hot topic natin for today's video, ay ano pang inaantay mo? Mag-like ka na at i-share mo na din para mas marami pang makakaalam sa hot topic na ito. Maraming salamat!